Ah, mga kaisan, ito pa po ang mga itatanim na nating uh, pula. Ito mga ito po. Yan, si KAMBAL po. Oh. Nag, uh, ano sila. Nag, ano tawag doon, utol? Nag, pinag-ano po, pinapainit nila.
Stroll.
Binibreakin po.
Binibreak in. Yan, dito lang naman po sa kalakalapit. Yan, utol, congrats utol sa inyo.
Ay, namatay. Salamat kuya.
Salamat kuya.
Ah, maraming salamat po. Eh kung hindi hindi naman sa inyo, baka po tayo walang gana rin.
Oo, yan, salamat po sa inyong suporta mga kainsan.
Yan. Suporta, iya.
Sa amin pong uh, magkakapatid. At uh, sa inyong uh, lahat po.
Ay, maraming. Ate pong binibreakin, no.
Mm.
Para po
Utol, congrats sa, sa inyong dalawa.
salamat po, tol.
Oo.
Salamat sa inyong ano, mag-asawa. Ay kung hindi naman dahil sa inyo, wala din ay.
Hindi, sa ano to, sa mga followers.
Oo.
Papasalamat tayo.
Oo.
At kung hindi dahil sa kanila ay di tayo.
Hindi tayo makakaano, makakasadya.
Oo, salamat.
Hindi makakasadya.
Oo.
Iya. Kaya anong ganda po.
Oo, ay ako po yung natutuwa din naman.
Talaga pong
At kumbaga yung dalawa po ay bumili ay sariling pagsisikap po nilang dalawa.
<laughs>
Kumbaga sila po ay yan, si, deserve naman po nila at yan ang sipag po.
talagang
Oo, kaya utoy, congrats at nakasadya kayong dalawa.
araw-araw po ay. Salamat po, tol.
Oo, yan.
Salamat po. Salamat po. Kay inyo.
Salamat Kuya Bombay. Ang sa susunod si Kuya Bombay na makukuha.
Ay, salamat.
Oo. Baka ngayong taon.
Oo, pag
Gawa ng ate po pinag-iipunan pa din ay.
oo, pag po sinwerte-swerte.
Hmm, pag sinusurte, tayo sinurte.
Nag-iipon-ipon po muna.
<laughs> Sana po tayo surtihin sa pangaraw-araw.
Kahit oo. Yan, utol, Bombay, congrats utol.
Ay, salamat.
Ayan.
Salamat po, tol. Yeah, talagang brand nyo.
Ang ganda utol.
Hangay kami nagkagat ng motor ay.
<laughs> Kaya nga.
Talagang ari matagal na ng pangarap.
Oo.
Ay natupad na po.
<clears throat>
Natapos, natapos natupad na isang pangarap
Ay, oo.
Oo.
Congrats sa inyo dalawa utol. At kumbaga ang kami nag-uusap-usap ay ang design ay ano yung mamahalin, yung tawag na doon, hindi mamahalin.
Salamat utol. Hindi pa natanggal plastic kayo. Talagang yung N-Max ay saka, saka na pag talagang ano,
Mga N MAX ay sabi namin po mas maganda. Oo.
saka na pag talagang
mm,
Pang negosyo na po ba?
nakaka...
pangnegosyo muna.
Oo, at wala pa naman po kami mga panghanap buhay ay
Panghanap buhay. Kaya po kinuha natin ay barako. Panghanap buhay na po.
panghanap buhay po. Utol, ma masasakyan din ninyo pang ano, pang ano tawag dun?
Saka pang service. Pang pamasada.
Pamasada po dito sa lugar namin.
Ari din po.
Pwede.
Panghabal-habal po.
Oo. Kumbaga lifetime na po nilang lifetime na po nilang gagamitin.
Mm. Yeah. Tumagal ng sandaan taon na.
Oo.
<laughs> Ang ganda ito.
Abay, ang ganda utol, ganda.
Hindi, tsaka pati matibay yan, yung ganyang makina.
Barako.
Oo.
Oo. Pangmatagalan yan ay.
Ayan, salamat po ulit sa inyo. Yung mga nakasuporta po hanggang ngayon sa aming magkakapatid.
Quality ano. Hindi na huli.
Oo, nakakatuwa din po yung dalawa.
May, ka- may kamera na ng service din.
Oo.
Laging nahiram lang po eh, kuya eh.
<laughs>
Laging hiram.
Hiram lang.
Yeah.
Adi, ganun talaga. Sa unay, ganun po.
Hindi na.
Ay deserve na ito, kaya nasipag naman ninyo.
Oo. Kailangan talagang sipag lang po araw-araw.
Oo. Ang ganda utol.
Barang-barang nga.
O, testingin mo daw, utol. Kuya Bombay, ikaw daw, utol.
Ito, ito.
Hindi, ikaw nga tol.
Eh, ito na.
<laughs> Nahihiya si Kuya Bombay.
Hindi, masyadong ano eh.
Utol, ikaw, utol.
Hindi masyadong kabisado pa eh.
Oo.
Ang ganda po. Bal, thirty-four pa lang tinatakbo nito, bago pa lang.
Oo. Basta utoy pag ilalayo, lagi naka-helmet.
Oo.
Utol.
Helmet to, helmet.
Ay, dinilaan po naman sa kalakalapit po.
Mm, dito po natin binibreakin sa bukid.
Oo.
Ba, para po, ano, safe pati sa mga manghuli. Ito po yung nag-abid pa ng lisensya.
Bago pa lang po yung kanya, student pa lang po sila.
Bago pa lang po. Student din pa lang.
Oo, yung magkapatid po, student.
Baka nga makabit.
Mga ano tuloy. Pagkatapos sa uh, ano, pagkatapos ninyong trabaho sa bukid, mga pwede mamasada sa gabi.
Sa gabi nga, oo.
Gagawin nga.
Mm.
Ari kakabit na sa sidecar ay, para ba, ano, kahit sa gabi, ano, pwedeng, no, salamat po.
Mm. Yan, thank you, thank you Lord din po sa blessing po.
Talagang laki ng,
Sa blessing po ni Kambal, nakakatuwa. Yan, share niyo yung video mga kainsan. Kung gusto niyo uh, oh, kung gusto niyo ang kapatid niyo ay nagtatagumpay din sa buhay mga kainsan.
yan, pasupport po ng ating channel.
Utoy, ayos.
Nga, ayos. Salamat po.
Ayos kuya. Maraming maraming salamat po ba.
Oh, ganda ha.
Talagang kung
Oo.
Aray.
wala nga kayo, baka, baka tayo hindi makakakuha na rin.
Oo nga.
<laughs> Talagang
Lakad.
Oo.
laging commute po.
Line commute.
Ganda utol. Tapos ay ano. Yun nga na binabalak po namin mga kainsan. Kami po ay pupunta kay Kuya Alvin. Kami nakamotor. Pag break in. Pag okay na po yung kanilang ano.
Papel, ah, lisensya.
Papel.
Yung pong uh, lisensya.
Hmm, tayo nag-abid pa eh.
Mga, kailan ito labas noon?
Tabi, tabi.
February pa, ngayon February. Ngayon katapusan, okay na.
February pa po. Mga February po kami pupunta kanta Kuya Alvin.
Hmm.
Utoy, testing eh. Yan, ang ganda pala ng bagong bukas ngayon ano.
Oo.
Hmm.
Bagong model to ngayon.
Bagong bagong labas.
twenty twenty-five.
Pwede mo service ito, pakabiti. Hindi ano.
Ah, are ito.
Pwede kuya.
Are.
Ay, kailangan kay mama may bay tabi ano.
Hmm.
Oo.
Pag-kompleto na pati sa lisensya.
Siya nga.
Kompleto na pati. Ang hirap pa eh pag ano, hindi makalabas.
Ang hirap po ba?
Oo. Oh, yan, utoy, congrats ulit. Testing eh, testing utol.
Compound yan.
Ayos ito lang. Malakas.
Oo. Yan.
Gagamit din eh.
Si, oh, si Bunso po naman, si Bombay naman po, ay may ginagamit pang motor. Motor. Yung pong uh, luma.
Yung, yung luma ni Kuya Ace, ni Kuya Anthony po.
Oo, yung akin luma po.
Yung na po, kauna na po din yung nakapasok na motor.
Na motor. Nung araw po. Nasaan na utol yun? Dala mo ba?
Andi na.
Ah, dala utol. At di, pag nakaipon po ng kaunti yung dalawa, ay di kukuha po uli. At yan ang hirap po, pag parot pa rin eh. Kung bagay mamamalingki man lang, ang hirap pa na utol.
Wala. Panay com line commute din eh, commute.
Naging commute.
Di.
Kaya kung ano yung importante, yun muna. Saka na po yung forma. Yung po bang, kumbagay, pag negosyo na lang po muna ang inuuna namin. Yang hirap din po ay. Ganda utol.
Ganda ito. Tingnan mo, tol.
Testing mo tol.
Ano kaya, ayos kaya?
Ang ganda oh.
Testing mo.
Eh.
Quality.
Hindi lang sa kalapit.
Oo.
Ang lakas niyan, ang lakas.
Eh.
Oo.
Siya nga, ano. Parehas lang din. Ganun din.
Yan. Ay, pinagpapasalamat ng, ng maraming marami po sa inyo.
Kung hindi po sa- dahil sa inyo ay kami po hindi po makakasadya ng motor po. Tsaka pati may bagong ser- service din ay ang hirap din po pag po ginagabi.
Oo. Kailangan po may ilaw pati ay.
Mahirap. Mm.
Kaya po pag minsan ay nasa kasabukid ng gabi.
Ay ano, walang walang
Wala tayong ilaw. May ilaw naman po yung ano, yung isang R S ay wala po bang ano, walang daloy ano.
walang daloy. Si, si, sira pa, wala pang ano, walang kuryente.
Wala pong kuryente. Ang nagpapagana lang ay makina oh.
Walang wire.
Yan mga kainsan. Bale ayan, Kambal, congratulations uli po sa inyo. Nagpapasalamat din po kami sa inyong lahat. Yan, uulitin ko po, kahit, kahit po kami isang milyong magpasalamat. Maraming salamat po. Lagi po kami magpapasalamat. Tsaka kay God. Yan, sa Panginoon. Thank you. Kung hindi po dahil sa inyo, wala. Wala kami po yung ano. Siguro naman po, kung hindi naman po kami siguro nagbablog sa panahon ngayon, baka po kami nasa abroad na po naman lahat. Di yun, di wala ding trabaho po yung ating mga kaibigan. Yan, nandun po sila, nagagamas po. Kung hindi naman po siguro ako nagbablog din, kami mga magkakapatid, siguro po nasa ano na po kami lahat ngayon. Pag hindi Canada, basta sa ibang bansa po kami, lahat. Yun naman po ay yung plano natin, plano namin magkakapatid. Ayun, ay sinuporta naman, sinuportahan nyo naman po kami. Hanggang ngayon, naandyan pa rin po kayo. At yun po ay pinapasalamat ko. Kung hindi din po dahil sa inyo, edi siguro po kami sa ibang bansa din. Or uh, kung anong pakikipagsapalaran po. Oh, mahirap po ang buhay talaga dito mga kainsan. Bali, ano mga kainsan? Ari po, ay lilinisin natin ito. Tapos, yan, nandun po yung ating mga kaibigan, nagagamas po. Ay, ang hinahabol namin po dito ay yung ulan. Naulan pa po sa gabi ay. Yan, bali may tanim na po ito lahat. Ang balak ko mga kainsan, tatamnan natin pati ito. Yan, tatamnan na. Para po ba magandang tingnan? Kumbaga isang tanaw na nga naman. Lahat po ba ay kulay pula? Oh, tapos sabi ko nga sa inyo, pambenta po lahat yan. Oh, basta tanim, tanim ng tanim po. Kung ano po yung pagkakakitaan sa bukid. Okay, tanim. Kung saan may bakante, tanim. Mas uh, nakagandahan ako mga kainsan pag po ba ang hardin ay sama-sama. Tapos po ay kulay pula. Basta ganda-ganda ako sa pagkulay pula. Kahit ano lang po. Kahit po tawag nun, dahon. Ganda. Ari po, lilinisin lang po natin ito. Itatanim din po natin ito lahat. Hahanap lang po tayo ng pagtataniman po na maganda.
Mga hardin din po, pananim po ito. Lilipat po sa mga gandang paso. Ito po yung tanim ni nanay. Mga kaibigan natin, nadiyan. Si nanay naman po ay nadin eh, tsaka si Miko, partner po sila. Nanay. Yan. Para po hawan. Yan. Para po hawan, nanay. Yan.
Hello po.
Para po malinis-linis ng kaunti. Yan, mga kaisan, ari po yung tagiliran po. Kabila naman, ari. Dito natin tatanim. Para pula na nga naman, ari. Nakita ko po sa inyo sa comment ay maganda raw.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap.
Tatanim ng halaman. Maigi rin pong ano. Paga, pagapangan ng cobra. Hindi ho, para po magandang tingnan.
Hmm.
Matalag.
Panay tingin ano.
Hmm.
Ganda niya, pag lumago. Kaya, ginagawa niya. Adventure.
Itsura niya. Mga bumibisita din.
Ah. Sige po. Ito pong sinabi ko po mga ano, ang mga bahagi para po nga may bigyan na lang tayo dito po.
Dala na naman po yung ating mga kasama. Hindi, may kulay. Kaya nga, ano, ito pa nagkakaroon. Yun na.
Ito, meron pa. Dito sa kabila ito eh.
Yung kabila na lang.
Alin ay yung ano. Mamaya, titingnan natin. Magtira ko ito, kumbaga isa, huwag natin kasaibin. Para sa isang linggo meron na ulit tayo. Damo sa gubat.
Makalat pa. Ano kaya, may iginanda. Yan, sinakambal po, nagluluto. Ayos na natin, hanggang doon na lang. Wala nang pananim. Ayos na yun. Yan, ari po ang ating tinamnan. Nagluluto po yung dalawa, tol. Luluto ba kayo?
Oo.
Sarap niyan. Yan, oh. Ay, gara. Oh. Nagpupusya-pusya, nagpupula-pula. Isang tanaw na rin pulang-pula. Mm. Yan, hanggang doon na lang po muna at wala na po tayong pananim. Mga after uh, <coughs> five months to four months, bago na po uli. Aakat na po uli, tapos ay kukuhanin na po ni ate. Hindi naman po tuloy-tuloy ang suwi. Hmm, hanggang dito.
Yan, at na rin po ilalagay rin siling butilos po. No? Pitong piraso po. Sabi natin po tatakpan na. Para po mas maluto ang
Hmm, no. Yo mga kaisan, bukas po uli ang trabaho. At uh, yari na po. Congratulations po uli kay Kambal. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At stay humble and God bless. Peace, bye. Maraming maraming salamat po. Bye bye po mga kaisan.